Tingnan niyo po yung lakatan ko. Tinanim ko lang po yan. Ang napaka, na ganito lang po yung tinanim ko niya, kaliit. Ayan. Matagal na po ito dito kasi medyo na-stress to kasi tinaniman to ng mais. Pero hinayaan ko lang. Sa kabutihang palad ay tumubo na ng maayos, tumaba. Dahil naglagay ako ng animal manure. Ganun po. Ayan. Nakita po niyo yan dyan. Yan. Hanggang dyan po kami tatanim. Yan. Yung malinis na. Yan. Hanggang doon. Akala nga namin, hanggang dito lang. Meron hanggang doon pa pala. Ito, magkakasabay ko din itong tinanim. Itong malatunda na to. Ayan. Ayan. Sinadya ko talaga para may mag, ano ng lupa. May mag hold on sa lupa. Ayan, oh. Ang dami ko nang natanim dito. Siguro sa mga susunod na araw, tatanim na naman ako. Ayan. Kagaya nga dyan, oh. Yan po yung lakatan. Kaya lang medyo nasira yung isa. Oh. Ayan. May sigatuka. Abonuhan to. Ito, kukunin to. Kasi mag, maghahawa-hawaan yan. Kailangan maalaga ang maigi. Ayan, oh. Ayan. <clears throat> Ito yung aming ano, ah, munggo kahapon. Inarbisan namin yan. Ay, isang araw pala. Marami-rami kami na harvest. Kalahating sako. Mayroon pang makukuha. Ayan. May bunga nga pala yung ano, oh, hindi ko na nabalot. Dahil busy, wala dito yung pambalot ko, nasa bukid. Sa susunod, pag mamunga na itong mga saging ko, alagaan ko mabuti at ibabalot ito. Ganyan po. Kasi ito nga, matagal na to. Litaw na o lutaw na siya sa ano. Kailangan ang, ang saging ay malalim ang pagkakatanim para malaki ang bunga. Yan o, malitaw na. Kaya, nagtanim ako ng panibago ito. Yan. Dito sa bukid naman, magsipag ka lang magtanim ay hindi ka maggutom. Ganito ang sikreto dito sa bukid. Ito, ang dami ko na natanim, oh. Ayun pa, oh. Ayan. Ayan. Medyo na-stress lang ang iba. Ayan. Ayun, may bunga na. Malapit na magulang. Pambayad kuryente. <laughs> Ayan. Ayan. Tataniman pa po yan namin ng ano dyan, ng mais. Susunod na araw, susunugan. Tapos saka itataniman. Yung mga okra ay tibas na or palitanan na. Pero mayroon, kahit pa paano, mayroong nakukuha. Hindi ko lang ginagalaw. Napapakinabangan pa naman. Ayan.
Grabe, ang lakas ng ulan ng isang araw, natabunan ibang mais, oh. Ayan po, ay bago kong tanim nung uh, January ko yata tinanim to, December. Ayan oh, laki na. Oh, malapit nang mamunga. Sinadya ko pa magtanim bago kasi yung da dati ay may sakit na. Kaya nagtanim ako ng mas bago para mawala yung sakit. Pag mamunga na to, kukunin ko na yung mga ano, dating ano, tinanim. Kasi hindi na alagaan sila ng panahon kasi kami busy kami dun sa bukid. Nasa bukid aming taniman at ito kay mama niya, papa niya. Ito nga po ay mayroong isang puno ng mangga dito. Yan. Siguro bukas, isprayhan na namin to ng herbicide kasi hindi kaya, hindi, ma, hindi madali itong linisan. Malaki-laki din to. Isprayhan namin ng herbicide para hindi kami habulin ng damo. Ang hirap na po ng panahon ngayon. Mahina na mga teknolohiya ng pangpatay ng damo. Hindi na mamatay-matay yung mga ganito. Oh. Hindi na mamatay-matay. Ayan. Oh. Lakas pala ng tubig dito. Ayan po. Ayan, mga bagong saging ko tinanim to. Ako nang tanim yan. Ako po yung nakapakasipa magtanim. Ayan. Ayan, mga bagong tanim yan. Ayan. Pati bilanghoy, nagtanim ako. Ayan, malapit na magulang, oh. Healthy yan. Kasi naanuhan mo namin yan, walang sakit yan. Ayan. Tingnan nyo naman yung aking lakatan, oh. Mm. Diba? Malapit na mamunga. Siguro sa susunod na mga buwan nito ay mamumunga na to. O mga December kaya. At babalutin ko siya, alagang ko maigi. Ah. And that's for today's video. Thank you for watching. Ayun ang bahay. Mm.